Ay, nako. Ewan ko nga.
Gano'n talaga yung ano, parang ano 'yan, parang
Parang love? Ganito.
hindi, parang gulong.
Ano yung gulong?
Mm, gulong. Yung puwede rin.
Gulong ng palad?
Kumbaga minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim, pero mas gusto ko yung nasa ilalim.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Ano ba?
Gusto mo sa ilalim.
Na-segue.
<laughs>
Mm.
Ako din. <laughs>
<laughs> Ay naku.
Kasi DJ Polly, kapag nasa ilalim ka, alam mo sa sarili mo, alam nating lahat yan, na darating at darating ang panahon na pupunta ka sa ibabaw.
Mm. Oo. Oo.
<laughs> Ikaw naman yung nasa ibabaw.
Hindi, eh <chuckles> hindi kasi kapag kasi nasa ilalim ka, ramdam mo yung bigat.
Ganon.
<laughs>
Bigat na nga, no? <laughs> Ng mundo.
Ng mundo, oo.
Oh, depende kung mabigat yung mundo <laughs> na nakapatong sa'yo.
Oo. <chuckles> Nakapatong sa'yo.
<laughs> Hoy. <laughs>
Ano ba? Ano nakapat Ba't napunta tayo sa may patungan?
Huwag kang ganyan. <laughs>
Mm.
Kasi, bilog ang mundo.
Bilog ang mundo, oo.
Siyempre, hindi. Ganito kasi ang DJ Polly. Kapag mabigat na yung dinadala mo,
Hmm, sige, sige, ah. Oo.
na nasa ilalim ka, gumawa ka ng paraan para mapunta ka sa ibabaw.
Mm. Yes.
Huwag kang magstay doon sa ilalim.
<chuckles> Sa ilalim.
Kasi sobrang bigat na. <laughs>
Sobrang mm.
Sobrang bigat na, hindi ka ba gagawa ng paraan para makaalis doon?
Ah, siyempre gagawa ka ng paraan, oo.
Oy, pero yung iba gusto yung ano.
Yung ano
<laughs> Okay lang. <laughs> Okay lang.
okey lang yung iba, okey lang na nasa ilalim, mm.
<laughs> Bakit? <laughs> Bakit? Charot. Ang tawa ko, nakakaloka.
Ewan ko sa kanila, oo.
Hello, good evening.